Good afternoon.
Hello po.
Ay, good evening na ata.
Good afternoon.
Good afternoon ba?
Medyo dumilim na.
Dumilim na.
Anong kaso natin?
Yung, ah, ito may ano na to, late na tong aking ano, M R I.
Walang problema, basta may reference tayo, tignan natin kung ano yung pre nakaraang ano mo.
Oo. twenty sixteen to, pero noon kasi na-bedridden ako nung sa, meron ako sa, mm, kasi meron nag, meron akong pinuntahang doktor na sa may Valenzuela.
Buti nakasurvive kayo. Anong... Hmm.
Pero may ano siya, may oo, oo.
Mahalo ano. Ang nakalagay kasi rito is multi-level spondylosis.
Mm.
Multi-level lumbar spondylosis. Spondylosis, L two, L three down to L five, S one.
Mm.
With varying degrees of canal stenosis as above described. What is varying degrees of canal stenosis? Yan yung pag, pag sinabing stenosis, pagkipot ng mga ano sa, sa may central canal, yan.
Mm.
Yun yung mga yun, oh. Yan ang spine natin.
Mm.
Yan. Nakukompress na yung mga yun. Yan sa central canal dyan.
Oo.
Siyempre, naiipit nga ito eh. Pag, lumi, pag numipis na kasi yan, magkakaroon ng stenosis. Yun ang, ayun ang meaning nun. Ito sa'yo, multi-level. Halos lahat.
Mm.
Ayan o, L two, L three, L four, and L four, L five show central posterior disc herniation. Mild central canal stenosis. Tapos, there is desiccation on L four, L five disc space. Ano bang meaning ng herniation at desiccation?
Mm.
Ang herniation, herniation or herniated disc, the same.
Mm.
Pumutok. Okay? Pumutok na. Ngayon, itong mga bakante na yan, itong mga yan, may laman yan.
Oo.
Ayun o, yun ang mga anatomy niyan.
Hmm. Mm.
May laman yan na tinatawag na spinal nerve. <clears throat> Pag tumulak yan, siyempre yung laman yan dito, maiipit. Hindi ibig sabihin laman ha, nerve yun.
Hmm. Mm.
Yan, mamamanid ka ngayon. Ganon, mamamanid-manid ka. Eh sa'yo, multi-level, hindi lang isang disc ang may tama <laughs> sa'yo.
Mm.
Ang nakalagay rito, L two, L three, L four, L four, L five.
Oo. Oo. Sabi nga ng doktor eh, eh for operation ka eh.
Ubus talaga.
Pero buti nga nakasurvive ako eh, kasi ano, yung ano,
Okay. Eh, siyempre, kahit papano, in-treatment kayo.
mm, na-treatment ako sa, mm.
Tapos, tinurok-turukan kayo ng tatlong ulit para mamanhid. Tapos,
Ako talaga hindi ako makahit, hindi ako makahakbang.
ngayon, ano yung pinaka ganun pa rin?
Ang ano na lang, madali akong makawit dito sa ano ko, lalo pag naupo ako sa malambot, para bang bagsak na bagsak yung lumbar ko. Tapos saka itong tuhod ko. Yun lang.
Wait, nakabuo kayo?
Pero,
May short kayo?
oo.
Okay, good. Kala ko kasi pagka ano, babalatan kayo rito parang saging. <laughs> Mas maganda naka-t-shirt kayo.
<laughs> Napapanood ko to palagi eh.
Ayan, kailangan talaga.
<laughs>
Siyempre, mas maganda yung safetyness nyo.
Mm.
Kumbaga, pag in-stretch kayo, Yung...
Ah, arthritis ba minam ni ano ni, ni hinihilot?
Yes, pero magkakaiba.
Ito yung ano ko dito, oh.
Ang arthritis kasi, sisirain niya yung mga joint nyo.
Mm.
Yun yun, akin yung kamay nyo. Ang osteoarthritis naman yan, lumalala yan pag meron ng iba pang tama.
Mm.
Okay? Ganun yun.
Osteo.
Hanggang sa lumala ng lumala.
Kaya yung doktor na rheumatologist na pinuntahan ko, sabi niya, huwag kang magsusuot ng flat kasi mahirapan ka lumakad. Kaya ganito yung pinasusuot niya sa akin.
Hmm.
Pag ano, okay yung lakad. Pag naka-flat, ang sakit.
O di maganda eh, kasi pinag, uh, pinag-aralan nila yan eh.
Mm.
Tama naman eh, makakatulong yan eh, maganda na. Ang mahalaga, walang sakit. Diba?
Mm.
Hayaan yung sinelas nyo ipabukol. Ang mahalaga, hindi masakit ang paa nyo.
Oo. Mm.
Yung iba nga, ina-extend pa eh.
Oo.
Lalagyan ng ano, diba yung ibang maliit ang paa?
Hmm.
Ang technique doon, kinakapalan yung ano, sakong.
Oo. Oo, meron nga nilalagay, oo.
Meron gano'n, di ba? Para maging komportable eh. Para maayos. Sa inyo, bugbog sarado to, magmula L two hanggang L. Nakatakas pa yung L one. Hanggang dito yan sa inyo. L one, magmula rito L two hanggang S one. one, two, three, four, five. L two, L three, L four, L five, S one. Lima. Limang disc ang yari.
Meron?
Yung ano nga yun, hindi na nga ako makabangon eh.
Ano mo? Let's go.
Pag na...
Relax lang. Hmm. Hmm. Tayo.
Muntik nang umulan.
Hanggat may naiipit, sabihin na natin gumaling yung apat, pero yung isang nerve, ipit pa rin. Mm. Hindi pa rin kayo basta-basta makakabangon sa kirot.
Ah,
Sige. Mm.
nagpa-chiropractor pa rin nga ako eh.
Tagilid.
Talaga ako.
Okay yun. Okay yun. Ang mahalaga na ano kayo. Ang pinakamahalaga kasi maiiwas yung mga nerve na pagkaipit.
Mm.
Pantay po kayo.
Hindi man nila ma-perfect kasi siyempre, multi, multi-level tong sa inyo. Ganun talaga. May mga pagkakataon talagang may maiiwan dyan. Sa dami ba naman yan, tapos yung daily routine nyo, siyempre, naghuhugas pa kayo, nagluluto kayo.
Mm, pupunta ko ng palengke.
Pag tayo, katulad niya, magbubuhat pa kayo sa palengke. Pagbuhat nyo ng ano, aray na kagad.
Mm.
Kasi this problem na kayo. Okay? Higa kang patagilid. Yung herniation, pinakita ko na sa inyo. Talagang napakakirot nito. Eh no?
Nung una, ngayon, ah,
Eh ano nakalagay dyan? So puputo kasi, lumalabas yung nucleus. Yan ang ibig sabihin ng herniation. Okay? Relax lang. Isa pa.
Hmm. Kabilang side. Ilan taon na kayo ngayon, mami?
sixty-six.
sixty-six, oh. Kita nyo, oh. Oh, kita nyo, at least. Sa edad yung ganyan, oh, nakakalakad pa kayo. Yung iba, nalumpo na.
Oo.
Relax lang. Kung di nyo pinatreat yan, di kayo nagpa-chiro, lumpo kayo, di ba? Na-bedridden na kayo kamo?
Mm.
Dire-diretso na yun.
Dalawang buwan akong bedridden, eh.
Dapo. Pag hindi nyo kasi pinakailaman yan, malulumpo kayo.
Labas niyo po yung kamay niyo sa gilid.
Bigay natin ito kay ate. Ay, ma'am.
Hmm.
Minsan lang umaraw, umulan pa. Kasi yung anak, Roy?
Ayun, bulan niyo.
Relax lang. Relax lang. Mm. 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 Relax lang. Aroy, sa si ma'am. Yan lang kayo, ma'am, ha? Relax lang, ha?
Oo.
Yan lang. Talagang makapal yung pagkaulap niya, eh. Sarap matulog nito. Yan pati haya. Malamang tulog kayo sa ano. Tulog kayo sa grab nito.
<chuckles>
Okay, ah.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Book na kayo ngayon, ma'am. Mag-book na kayo. Pwede kayo mag-book niyan.
Sige. Tinatawag lang namin 'to sa pamangkin ko, naiwan kami, eh.
Ayun pala eh, meron. Meron pala kayong pamangkin na ano eh.
Ganyan niyo lang po yung kamay niyo.
Okay, relax na. Inhale. Exhale.
Hmm.
Diyan lang kayo, huwag kayong tatayo ah. Yun ang, ang kahalagahan ng ano, ang kahalagahan ng spine traction.
Hiramin niyo lang.
Gawa ng stenosis. Compress. Naramdaman nyo? Mm. Yun ang ano nun. Yun ang kahalagahan ng ano, yun ang binabayaran doon, yung traction.
Hmm.
Bibihira pag gumagawa niya.
Mararamdaman yung gabi. Ah.
Kaya din nga guminhawa kasi yung chiropractor ano, foreigner. Na nire nire ni-refer lang sa akin nung kasama ko sa trabaho. Anim na session.
Kasi kung di nyo pinaganyan yan, di nyo pinaganyan yan, sigurado, yung dalawang buwan nyo, baka <laughs> hanggang ngayon.
Mm. Lumbo na. <chuckles> Mm.
Oo, kasi ikalulumpo nyo yan. Once na blood circulation natin, na-compress na ng mga disc, sigurado mamamahid ng mga paa nyo.
Mhm.
Yung paa nyo, akala nyo, para may boots, makapal. Malalam, manlalambot yun. Baba nyo yung kamay nyo. Yan. Sabihin nyo kung masakit ha. Kaya?
Hmm.
Kaya? Hmm. sixty-six kayo, di ba? Okay. Fragile na kayo.
Ginagawa ko rin kasi 'pag gabi yan, <chuckles> nagaganyan din ako.
Yan. Tama yan. Alam nyo kung bakit?
Mhm.
Kasi kung meron kayong herniation, pabuko ang ganun, matatanggal yung ipit.
Mm.
Ang mahalaga lang kasi movement sa lumbar.
Oo.
Kahit sa mga spine, ini-squeeze natin yan. Kaya nga tinuturo sa tinuturo sa mga oh, pagpasok sa school,
Mm, oo.
stress stretching para para yung
Stress muna.
Yung mga
mga nerve dumudulas kasi yan eh, para mawala pagkaipit kung meron tayong may masakit sa likod. Ano lang din. Okay, upo. Pag upo, tagilid muna.
Mm. Tinuro din sa akin yung ano.
Huwag lang kayo maliligo today ha.
Mm.
Mag-antayin nyo yung ano dyan ha, grab ha. Papapayungan ko kayo sa mga tauhan ko dyan.
Hindi, may payong naman kami.
Ayan. Parang sarap matulog pag nakakarinig ng ulan.
<chuckles> Kaya nga ako bumangon alas nuwebe ng umaga, eh.
Mukhang maaga kayo matatapos naman eh.
Ilan na lang ba?
Konti na lang.
twenty-six na lang ata.
Mga nasa ano pa, sampu pa ata eh.
Anim pa ata.
Anim?
Anim, pito, parang gano'n.
Ah, marami.
Tingnan mo nga.
Marami pa pala.
Anim pa.
Pag nineteen po ba kayo?
Seven, seven,
Seventeen, nauna.
Oo.
Ah.
Eh.
Okey.
Thank you.
ah, lumuwag na.
Pagka no, pagka meron kang ano, yan kasi sinesession talaga yan.
Mm. Oo.
twenty-nine, bisitahin ulit ako dito, ha?
Mm,
twenty-nine. Kung meron pang ano. Pero kung good naman, siyempre, katulad niya, namamalengke kayo.
Hmm.
Isa yun sa mga bawal, yung mga
Mm, dami bitbit na mabibigat.
yung nakaganto yung paa.
Oo, mm.
Ah. Mag
Dati nga yung mga ano yung yung initin lang ng tubig hindi ko mabuhat, eh, hindi ginaganyan.
magsama na kayo ng mga ano, magsama kayo ng boy.
Ako na lang po ba bibili ng bigas? <laughs>
Hindi, magsama kayo kahit yung mga utos-utosan na na ano.
Mm.
Mga lalaki na sino pamangkin nyo, mga
Toki na lang. Toki.
Mm, wala puro na thank you.
pag mama. Thank you.
Tama.